So mga ka-BJ, good morning po sa atin lahat. So ito po ang inyong abang lingkod, Benjasid po mga ka-BJ. So mga ka-BJ, andito po tayo sa Pulilan, Bulacan po. Welcome po to my new vlog po mga ka-BJ. So ito po at tingnan po natin yung mga kasamahan natin ito. Akyat po dyan sa torre, ayun o. Akyat po sila sa torre ng Globe. At inayos po nila mga ka-BJ yung signal. So hali po kayo mga ka-BJ, tingnan. So ito po, kasama po natin yung mga ano, yung mga nagtatrabaho po sa Globe. So umakyat po sila dyan sa torre. Tingnan po natin mga ka-BJ, no? Inakyat po nila ang torre at inayos nila po yung ano, yung signal ng Globe po mga ka-BJ. So sa ngayon, ayun po, inayos pa po nila yung mga gamit nila, ayun, no? Lapitan po natin mga ka-BJ, oh.
Mahirap na eh. Isang laman ng bag.
Ano tawag dyan? Harness ba yan? Tawag dyan? Harness?
Oh, double lanyard.
Double lanyard.
Full body harness.
So mga ka-BJ, ayan po. Yung akyat din po nila, oh. Taas. Akyat din po nila sa taas yon sa torre, mga ka-BJ. So ito, bubuksan pa nila yung susi. Yung susi po ito may ano eh. Ayan. High-tech na rin po pati yung padlock ko. Ayan oh.
Hindi, pag makikita mo sa baba, ano ba sa baba? Yung nakasulat.
Not available, sir.
Not available.
So, ayun na po mga ka-BJ. Bago po umakyat, mag-ano po sila, nagsa-sign ng cross po mga ka-BJ. Ayun, yung isa, batang-bata pa po yun umakyat ng mga ka-BJ. Oh. 29 pa lang atang edad yan. So, baliwala na rin sa kanila. Ito po yung isa. Ayan.
Ano nangyari?
<laughs> Ayun, ang bilis. <laughs> Ang bilis nakaakyat yung isa, yung bata.
Pagod agad si Kuya Roland, ah.
<laughs> So, hindi basta-basta ito mga ka-BJ, ha. Hindi basta-basta umakyat dyan pag talaga hindi tayo sanay dyan. Mga ano lang po gumagawa dyan, yan, mga professional lang po mga ka-BJ.
May mga certificate yan.
Oo, kompleto po yung mga ka-BJ, ha.
Ayan. So, ganun po kayo kamahal nila, mga ka-BJ, para maayos lang yung mga signal ninyo. <laughs> Para hindi po kayo mag-alboroto pag kayo nanonood ng ano, ng YouTube. Sa Globe pala ito ha. Ulitin po natin, mga ka-BJ, Globe po ito. Mataas po ito, mga ka-BJ.
Buti nga, may tungtungan sila sa taas.
Oo, may tungtungan eh.
May iba kasing tower, walang
Walang ano.
May ikot ka pa, sir?
Oo, doon sa ano. Hindi, doon sa kabila. Uwi.
At sa ano, sa
Balite.
Aray ko! Ano oras ka mag-ikot? Hanggang ano oras ka niya, sir? Ang lugar?
Alas.
Na ano?
Wala na daw.
Wala na, no? Kaya lang, hindi masyadong ano, safety.
Ay, yung pang pintura.
Hindi, yung full body harness din. Kaya hindi maganda pag sasandal ka eh.
So, welcome po mga ka-BJ. Ito po, tingnan natin itong dalawang poging-pogi na masipag na ano ba tawag dito sa inyo?
Riggers!
Ayun po mga ka-BJ. So, ere po, dalawang kasama natin. At ito po ang trabaho nila, taga-akyat po sa taas mga ka-BJ. Ayan. Tira ninyo, baliwala na rin sa kanila. At minamani-mani na lang po nila mga ka-BJ ang pag-akyat sa taas. Yan, sign of cross pa po muna mga ka-BJ. Sarap pala ito, napakaano ito ah. Init ah. So ito, first step. Ayan. Ayan. Ito pa, ayan no. Ang isa. So ayun na po mga ka-BJ. So ayun na po mga ka-BJ. At nakaakyat na po nung isa. Alam po ba ninyo yung isa na mga ka-BJ, ang edad dyan is 48. So alam po ninyo mga ka-BJ, ang edad niya po yung 48 na po mga ka-BJ. So tingnan ninyo, ang bilis pa rin umakyat sa taas. Wala po sa edad yan ha. Wala po sa edad yan mga ka-BJ. At huwag po ninyo sasabihin kung maedad ka na at mahina na po ang tuhod mo, hindi ka na makaakyat. So tingnan ninyo dyan, nakaakyat pa rin yan. Ang taas na yan, no? Sa gilid-gilid. So itong isa nito, ayan. So itong isa nito, bata pa ito.
Nasa 20 plus pa lang itong edad nitong bata nito. Ayan. So mas lalo po yan mabilis, mas lalo po yan matibay ang buto. Ayan po mga ka-PJ. So ito po mga kasamahan po natin ito mga ka-PJ. So sila po umakyat doon sa taas palagi. So inaayos nila po yung mga signal po ninyo. Ha? Inayos po nila yung mga signal po ninyo para hindi na po kayo mamahirapan dyan sa mga panonood ninyo po ng mga YouTube, <laughs> mga TikTok dyan, mga Facebook, na para hindi na po ikot-ikot. Sila po mag-ayos dyan. Inayos nila po yung ano yan, yung linya. Linya po yung mga ka-PJ. So, kanina po sila umakyat dyan. Kanina po umaga kami dumating dito mga 9 plus ata, mga 10 ganyan. So, bumaba lang po sila nung kumain kanina mga 12. So ito, at mga alauna, akyat po sila ulit. So ayan na po sila mga ka-PJ. Medyo matagal-tagal po yan dyan sa taas. So sa kainitan. Napakainit po mga ka-PJ. Oh. Napakainit ng panahon. Ayan po sa bagay kasi ang ano nila talaga, mas maganda po mainit kaysa umaambon. Kaya pagka umambon, hindi po sila aakyat sa taas dahil delikado at madulas, no? Madulas. Pero kompleto naman po sila mga ka-PJ. Bago po umakyat yan, kompleto muna. Kompleto po yung mga gamit nila yan. So hindi po sila papayagan ng company na umaakyat na wala pong kompletong mga ano nila sa katawan. Ayan. Tingnan ninyo ang bilis. Oh. Sa mga ganito, sanayan lang yan mga ka-PJ. So ulitin po natin at mahirap po itong trabaho nito mga ka-PJ. Yung po mga nakabingit po yung buhay po nila yung mga ka-PJ. Nasa bingit po ng alanganin po yung mga ka-PJ. Pero ano ito, mga mababait ito, ilan ano na natin kasama mga itong dalawa nito. Ilan ano na yan, ilan na buwan na rin po kasama ko mga ito. Okay naman sila kasama. So magandang ano ito, magandang trabaho ito at legit na trabaho, marangal na trabaho po ito mga ka-PJ. Malinis na pera po ito papasok sa kamay nila at binibigay po nila sa pamilya nila po mga ka-PJ. So ulitin po natin mga ka-PJ, gayahin po ninyo sila, no? Kahit ang trabaho ay delikado, ang importante, marangal na trabaho. Ang pinaka-importante, malinis na pera at ibibigay sa pamilya. So marami po mga kababayan natin dyan, yung mga Nanglalamang sa kapwa. <laughs> Ito po, gayahin niyo itong dalawa na rito ito, mga ka-PJ. At maghanap po kayo ng trabaho ng marangal. Napakasarap po yung pera na pinagpaguran natin, pinagpawisan po natin. At yun po kinakain ng ating mga pamilya, mga ka-PJ. Kinakain po ng ating mga anak. Ano? Napakainit po sa taas, sa katirikan po ng araw, nandun po sila sa taas, mga ka-PJ, nagtatrabaho. Alang-alang po sa pamilya, mga ka-PJ. Dapat sana meron talaga sila masisilungan lang talaga yung parang payong doon sa taas. Oh. Kasi lang wala namang paglalagyan daw, mga ka-PJ. Yun ang mga tao nang gusto mabuhay na marangal. Ayan po, sinom natin po kunti, mga ka-PJ. So marami po inaayos nila dyan. So tingnan niyo, mga ka-PJ, yung tinutungtungan nila po, yung tinatapakan po nila, mga ka-PJ, medyo alanganin po. Medyo may baka na palibot lang, yon po ang tinatapakan nila. Hindi tulad ng mga ibang nakikita po natin ganyan at meron talaga magandang ano, magandang parang flooring siya. So ito po, mga ka-PJ, wala oh.